Hello guys, hello ma'am, sir. Pupunta na ako ngayon sa ilog. Mainit, sobrang init kasi dito sa talaga sa ano, baba. Dito kami sa lawa ngayon. Ito pala yung ngayon, ito yung lawa, yung ilog. Dati natuyuan na pala. Ayan guys, oh, yung ma'am sir, oh, wala na oh. Ayan, natuyuan na oh. Ayan. Doon. Ito na yung ano ngayon, ilog. Ayan. Natuyuan na siya kasi wala nang ulan dito sa Pangasinan. Eh, sa lawa. Ayan na siya oh. Ko, ko.
Saan ba?
Ayan. Ay, hello guys.
Ano to?
Manguha tayo ng bisukol. Ayan, sabi nila walang bisukol pero maraming bisukol. Ayan oh. Ayan oh, di ba bisukol yan?
Ayan o.
Ayan. Ang dami. Ayan guys, manguha tayo ng bisukol oh. Ayan. Ayan. Ito yung bisukol.
Ito pa, ito pa.
Ang dami oh.
Tuming ang laki oh.
Hmm. Asan? Kunin mo yung isang ano, yung guys, nanguha ako ng bisukol. Ayan. Masarap ito gataan. Ayan. Andito ako sa lawa ngayon oh. Ayan oh. Mukhang marami tayong makukuha bisukol ngayon guys. Ma'am, sir, oh, ayan oh. Ang daming bisukol oh. Nakatago lang sila. Kailangan lang natin magbasa. Tubig. Ayan po. Ayan, yan. Diyan, dito ako nangunguha ng bisukol. Yan, dito. Sa sapa. Kailangan anuhin natin. Ayan oh. Tsaka guys oh, maraming kangkong dito oh. Libre lang ito. Ma, ano? Pwede nang manguha. Ayan oh. Ayan, haba niya oh. Oh. Masarap tong i-adobo. Hmm.
Ang dami pang isda. Ayan na guys, ang ating nakuhang bisukol at kangkong. Ayan na oh. Thank you very much. Diyan tayo nanguha oh, ng kangkong yan. Yan ang ano na yan, kangkong yan. Nakalutang. Diyan ako nanguha ng kangkong. Thank you very much for watching. Ayan, salamat. God bless all. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening ma'am. Luluto tayo ng ano, bisukol. Ayan oh. Ito yung ma nakuha ko sa ilog nang bumaba kami. Ayan. At ating pinupukpok ko sa pinupukpok ko yung ano niya, itong yung puwet niya, para pag naluto madali lang siyang makatanggal pagluto na. Ayan. Ito, pinup ay ito po, ito, ito yung ano na to, yung puwitan niya, pinupukpok para madali siyang makuha pag naluto na siya, madali siyang makain. Ayan. Ay, aking pa siyang <laughs> kailangan pukpukin para bago iluto mapukpok. Ito.
Tatanggal din yung ano niya. Yung mga kinakain niyang ano, mga nasa lupa. Putik. Sa ilog ko kasi ito kinuha. Doon sa lawa. Andito sa puwitan niya yung mga nakakain niya. Bagas ano yung mga yung pinag-istakan ng mga kinakain niya doon. Ito. Ito, kailangan niya matanggal. Para pag niluto, malinis. Sinungkit ko na. <laughs> Ayan o. Yung ano niya. Yung nakakain na putik. Ayan. Binabad ko na po ito na ng ano, dalawang araw ko na binabad. Bago ko siya iluluto. Para matanggal yung putik na kinain niya. Kaya binabad ko. Ito ma'am, good evening. Nagata ko na. Bisukol po. Ito ay, ay aking nakuha doon sa ano, sa ilog doon sa ba, sa pinuntahan natin sa Lawa, Batakel, Pangasinan. Ito ay nahugasan ko na at um, ano na, hugasan ko ito at tinanggalan ko ng yung ano niya, puwit niya dito para madaling, mat, marang madali siyang matanggal ang kanyang laman. At ginisa ko ito sa bawang, sibuyas at luya at ay kamatis. At ito nilagay ko ng gata, panggata. Nagagata po tayo. Gata po tayo ng bisukol. Yan po, galing sa ano. Simpleng ulam po lang ito. Simpleng ulam lang po ito, yung paggagata ng bisukol po. Ito kasi galing to sa Pangasinan. Yan. Yan po, galing. Ito po yung nakuha ko sa ilog. Luluto ko na. Binabad ko ito ng tatlong araw para matanggal yung kanyang nakain na ano, kinain na mga lupa-lupa at saka mga buhangin. Kaya bago ko ito niluto, takpan muna natin.
Lagyan na natin siya ng sili. Ayan, kumukulo na. Dandahan lang natin ang apoy. Para hindi umawas. Ayan na. Haluin natin. Hanggang maluto na siya. Ayan. Luto na po siya ng husto. Ayan. At lagyan natin ng marunggay. Ayan. Marunggay ang ating lagay. Para may gulay siya. Ah, hindi lang siya puro bisukol. Di ba po? Ito po, simpleng ulam lang po ito. Na ano, sayang din man kasi. Ang dami kasi doon sa karayan, doon sa ilog, doon sa lawa. Kaya nanguha lang ako. Marami pa doon. Nanguha lang ako tamang iluto. So, madami-dami na nga ito. Ayan, pinakulo ko na lang ng pinakuluan. Hanggang maluto. Ayan po. Um, yan, luto na siya. Ang ating bisukol. Atin nang tikman. Ayan. Maliit lang yung laman niya. Pinutol ko na kasi ang puwit. Ayan. Ito na yung laman niya tinanggal ko. Pwede nang tikman. Luto na. Mm, luto na siya. Thank you very much for watching. Mm. Lubat kasi cellphone ko, biglang lumubat ang nag ano ako, nagisa, kaya yan. Hindi ko tuloy na ano doon. Kaya ito, ito na naman, isang cellphone na naman ang ginagamit ko pang video. Thank you very much for watching. God bless all.